Oo nga, allowance, send mo na yung Gcash mo. Send ko yung Gcash ko, ha. Commonwealth lang mga tropa, malapit sa Datamex. Ah, Pearl Drive. For sure, ano na rin, baha na rin yung Pearl Drive. Pero paglagpas dito, wala na, Don Fabian. Kaya yan, pero nakakatakot yan. Haba ng bao, wala makadaan ng sasakyan. Highway yan, hindi resort. Hindi ka kaya, Vic. Maano ka, ma-stranded ka. one fifty-six.